Uh, shoutout nga pala kay Darrell. So isa to sa mga uh, maaasahan kong kaibigan. Pag wala ako dito, siya yung uh, nag-aasikaso minsan ng aking mga alagang manok. So Darrell, ano nangyari sa manok mo?
Hindi siya natunawan kahapon. Pinatuka ko pa siya kahapon ng umaga. Nung ginawa ko siya nung hapon, ginawa ko yung butchi niya, may laman pa. So, di ko pinatuka nung hapon. Tapos, nung gabi na, pina, sinubukan ko siya ng snowbear.
Mm.
Pagka umaga, ganun pa rin, may laman pa rin yung butchi niya. So, hingi tayo ng tulong sa ating kaibigan na Paragmanok.
Okay. So tingnan natin yung manok. So yan. So medyo maputla na siya kasi nga oh, madami yung laman. Talagang hindi talaga natunawan. So pasok, uh, papasukahin natin itong manok na to. Yan. Medyo matamlay yung kanyang uh, itsura. Itsura pa lang matamlay na. So pasusukahin natin. So umpisahan na natin mga paragmanok. So yan mga paragmanok, pasusukahin na natin uh, itong manok na to kasi nga oh, talagang hindi talaga siya natunawan. Madami yung nakain niya. So yun. Hindi nagtunaw. So ito yung gagamitin natin. Uh, matagal ko na itong ginagamit. Uh, napaka-epektibo. So ito yung gagamitin natin. Nag, uh, linagyan ko na ng tubig. Ayan na. Ilapit mo. So yan. Kita mo. Ganyan. Ayan. Ayan. So ganyan lang. Oh.
Ito.
Pakita mo. So madami yung lumabas na pagkain. Talagang hindi talaga siya natunawan. So isa pa. Ah, medyo paano muna natin kanyang mukha. So meron pa oh. So yun. Yun. Lumabas na. So huwag kayong mag-alala mga paragmanok kasi hindi maano yung manok. Ah, tinutulungan pa nga natin sila para gumaling sila. So walang problema yan. Kahit uh, ganyan yung nakikita nyo, walang problema yan sa manok. Kasi yung purpose natin para gumaling siya. Kaysa naman pabayaan, so baka mamatay yung manok. So mas mabuti ng ganyan. Okay lang yan.
Sana all.
So yan mga paragmanok. So wala na, wala nang laman. So naubos na. So pakita mo yung mga nakatanggal nating pagkain kanya.
Okay. Tanggalin mo. Tanggalin mo na. So yan mga paragmanok, ah, dahil nga natanggal na natin yung pagkain sa kanyang butse, so papainumin natin siya ng dextrose powder. So yung tubig lalagyan natin ng dextrose powder kasi nga hindi pa siya pwedeng pakainin ah, ngayong araw. So bukas pwede na siya, pero yung pangsisiw na pagkain yung ah, ipapakain natin dito sa manok na to. So yung soft food para sa mga manok. Ayan. So papainumin natin siya ng dextrose powder at syempre ah, itong ah, True Grits.
True Bricks.
So may vitamins na siya, vitamins and minerals. So ah, maganda to para sa manok. So yan. So, so yan, papainumin na natin siya ng ah, dextrose powder. So hawakan mo. So malinis na tubig dapat yung gagamitin nyo para ipainom sa manok. So lalagyan na natin ng dextrose powder. Tansyahin nyo lang mga paragmanok. Ano na yung manok? Nasaan yung dextrose powder? Oh, dextrose powder.
What?
So nandito yung True Grits. Susubo natin sa kanya para uh, makarecover siya agad.
Para siya ay mamatay na para maging pulutan.
Huwag naman.
Okay? <laughs> Tagal naman yan mamatay para pulutan na.
Ano pa?
Hindi.
Okay, tama na yan. So yan.
Update lang namin kayo mga boss.
So after two days, magaling na tong manok na to sigurado. So bumalik ka na lang dito pag uh, kalipas ng dalawang, or <laughs> dalawang oras. Pagkalipas ng dalawang araw, ha? So yan mga paragmanok, uh, tapos na nating uh, gamutin yung manok. So after two days, update namin kayo kung ano yung magiging resulta ng manok. So yan. So maraming salamat po sa panonood and God bless po.